Magandang araw sa lahat ng Pilipino na naniniwala sa katotohanan. Ano ang katotohanan na tinutukoy ko? Katotohanan na tunay na pagseserbisyo sa taong bayan, na walang halong plastikan, walang halong paglalamang sa kapwa. Kaya ako nananawagan sa lahat ng Pilipino na, na naniniwala sa nangyayari sa ating bansa. So ito yung panawagan ko sa mga kapatid. That is always my introduction. Kasi nga, marami pa rin convince na convince sa administrasyon ng Marcos. Kaya nga ang tanong ko sa lahat na nakukonvince sa administrasyon Marcos, pwede ba kayong mga vloggers, mga SOCMED, Mystery Media, pwede ba hiling ko o hiling ng taong bayan ng nakakarami na sinisigurado naman ako na nakakarami tayong naniniwala sa katotohanan. Pwede ba i-publish ninyo ang mga nagawa ng Marcos in terms of economic, in terms of uh, infrastructure project, at sa mga taong naghihirap sa ating bansa? Pwede ba yun? Yun, yun yung ipopromote nyo para yung against kay Marcos, tulad ko, na ang lagi kong tinitingnan yung incompetency and corruption ang lagi kong tinitingnan sa gobyerno. Kasi nga malaking impact ang corruption. The more corruption, talagang matindi ang impact. Ekonomiya ang ang maapektuhan at karakter ng Pilipino. If talking of corruption.
Now, incompetency, malaking impact rin sa ating ekonomiya and character of every individual Filipino. Bakit? Marami kasi sa atin na sa gobyerno, dawat limpyo lang. Alam mo yung dawat limpyo? Yung fifteen thirty? fifteen thirty. fifteen thirty. Alam mo yung ba yung fifteen thirty? Basta ang mahalaga, nagsusweldo. Kada fifteen at saka thirty. Eh, mayroon pang corruption dun eh. Ha? Ganon sila satisfied. Basta, ang sabi pa nga ng iba, basta hindi mawala sa payroll, okay na. Ay lentek na ganun ang mentality. So, ibig sabihin, hindi tayo nakakatulong sa ating kababayan. Kasi ang inisip mo, magampanan mo lang yung ibinigay na trabaho mo. But you did not excel with your mandate mission. Magtingin tayo pababa from the national leadership, pababa, para ma-picture out natin lahat ano. Uh, from the president, ano ba nagawa? From the governor, anong nagawa? From the president, uh, from the mayor and barangay captain, and most especially, I'm pointing out the barangay captain, ano ba ang nagawa mo sa barangay? Sabi ko nga, we will focus on discussion on the barangay. Barangay is the solution of the peace and security around the Philippines. Kung mabibigyan lang natin ng importansya ang mga barangay, it will give emphasis, sabi nga ni Attorney Magdamo, Mel Melchor Magdamo, our lawyer in U P I, United People's Initiative, na kunin natin ang lakas magmula sa S K Chairman, S K Council, and Barangay Council. Kukunin natin ang lakas. So, walang pinagkaiba yan, ha? Walang pinagkaiba yan Doon sa sinasabi ko. Walang pinagkaiba. Ang pinagkaiba lang doon, maybe the approach or the strategy, how to influence the Filipino and the leadership of national. Magkaiba lang ang approach in strategy. But nakita ko, ang focus ni Attorney Magdamo ay hindi nalalayo sa aking kaisipan. Normally, si Attorney ay uh, strategically on legal and economic. Ako naman, strategically on peace and security and economic. So magkaiba, di ba? Legal at saka security. Because he is a lawyer and I am a Minyo P retired. So, since then, I'm second lieutenant up to my retirement. Hindi ko na include yun as enlisted personnel in C A P G O and C S D F or Boy Scout. Hindi ko na include. As officers na lang, nineteen ninety-one. Ano? Hindi ko iniwan ang barangay. Because I know for the fact, umabot ako ng two years mahigit as detachment commander. Biruin mo yan, two years as second lieutenant, doon yata ako ng first lieutenant. No? Dahil, kaya ako na-assign doon, ang tagal ko. Bakit ang tagal? Questionable, di ba? Doon sa lahat ng mga naging tinyente, questionable. Imposible na nababad ka sa isang barangay. <laughs> Sa isang barangay lang. Ha? As second lieutenant, doon talaga na nabuhos yung aking kwan eh. Doon nabuhos yung edad ko eh. Ay, yung aking pagka-second lieutenant eh. Doon na ako nag-first lieutenant, ano? Bakit? Kaya ang, ang ginawa ko ngayon bilang isang platoon leader, detachment commander, ibig mo sabihin bilang isang second lieutenant, isang barangay lang ang, ang ayong binabantayan. It's not unfair to the Filipino people who give sweldo sa akin. Hindi, ano ang tawag no? Hindi sapat yung pagka second lieutenant ko, base pay and other pay, na isang barangay lang yung aking hinahawakan. Ha? I'm now talking of as a Armed Forces of the Philippines members. Ha? Hindi sapat yung aking sweldo, biruin mo, barangay lang ako. So I did, in-excel ko Within my periphery, nasa boundary kasi ako ng, uh, nasa boundary ako ng Pambuhan, Silvino Lobos, Las Navas, and San Roque. Ha? Uh, ang boundaries ko ng municipality, uh, Mondragon, San Roque, Pambuhan, Las Navas, malayo ang katubigan, Las Navas. So yun yung mga boundaries ko as being the detachment commander. Now, kung doon lang ako mag-focus sa barangay, lugi ang gobyerno, wala, lugi ang taong bayan na nagpapasweldo sa akin. Kaya nag-excel ako. All my neighboring barangays na hindi masakop ng mga ibang military commanders, sinakop ko. Gaano kalawak yung sinakop ko. Halos, kung pag-usapan ngayon ng mga narinig ko ngayon sa A O R ko, ha? Ilang municipality yun? Las Navas, Pambuhan, San Roque, Silvino Lobos, and Mondragon. Lima. Almost kanya, panglima yung, yung Mondragon is first district. All others uh, second district. Lahat ng mga barangay no na boundaries, iniikot kaya for security matters. Kasi para hindi malugi. Doon ako ngayon, na-develop ako, na nakita ko na the most important on security and development ang barangay. Kaya nagtugma kami ni, while we are discussing ni, ni Attorney uh, Mel Magdamo, nabasa ko sa kanya na approach niya ganun rin. Ako ganun rin. Ha? Ganun rin ako ang solusyon sa bansang Pilipinas. So ganun tayo mga kaibigan, ano? Ganun ang dapat nating gawin. Na magkaisa tayo. Alam niyo yung Filipino Guerrilla Forces, hindi lang ito panahon ni Marcos. Hindi lang para sa panahon ni Marcos. Panahon na may Pilipino. Hindi natin bibitawan. And we will spearhead. Alam mo ko kasi kung bata-bata pa lang ako, mga edad ko siguro mga twenties. Siguro mamimit ko yung pangarap ko sa bansang Pilipinas. Pero senior na tayo eh. Kaya nga lang, sinimulan ko lang ito. Baka mayroong bata-bata sa akin na nakakita ng konsepto na ito ang solusyon sa bansang Pilipinas. Kasi nga, na, nakuha lang kasi ako, na-trigger ako, ha, na maging bayani o maging uh, uh, malasakit sa ating bansa. Siguro maybe nung nandun ako sa barangay as second lieutenant, pero hindi pa, hindi ko pa na-recognize yun. Nung nandun ako sa seventh Division, my direct boss is Colonel Gadot, the number one of eighty-three of the Philippine Army. Yun ang naging boss ko. S F Ranger. Ano. Doon ko na picture ang, ang aking nakikitang konsepto. Ang nauna ko naging boss sa nung naging general staff ako, baka makalimutan ko naman, si Colonel Vic Castro, the eighty-two, eighty-two ano, Vic Castro. After Vic Castro, oh, oh nga, eighty-two, eighty-three, eighty-four. Ha? Ang naging boss ko sa G three, Colonel Castro, eighty-two, Colonel Gadot, number one sa eighty-three, sa Army reporting. Number four, ang uh, pangatlo kong boss, si Colonel uh, Hubin, ano, Colonel Hubin, eighty-four. Kaya lang, naghiwalay kami ni Colonel Hubin, medyo nagkulang ng tiwala sa akin. Kaya, pagka gano'n, nagkulang tiwala sa akin, eh, kailangan lumabas. Kasi nga, hindi ba excel ko yung aking kaalaman? But Colonel Castro and Colonel Gadot, ano ang sabihin ko? Naniniwala. Because lumaki ako sa field. Kasi marami sa atin, mga staff officer, lumaki sa opisina. Mayroon pang nagsabi sa akin si Colonel, uh, uh, yung G two namin noon, kalimutan ko apelyido. G two, sabi niya, nagsama kami sa batalyon. Sabi sa akin eh, ah, uh, Beles. Sabi niya, Jun, gawa ka ng sir, kasi nga eh, medyo mahina tayo sa mga mga sulat-sulat eh. Di, gumawa ka lang. At ako magpa-finalize. Kasi ang kaalaman ko siya sa utak lang eh. Di, gumawa ka. Di, gumawa ako. Hmm. Tapos, kay Colonel Gadot, number one sa eighty-three. Without his order, without his uh, guidance, gumawa ako. Ha? Area clearing concept. And my title is Total Municipal Clearing. Total Municipal Clearing. Sabi niya, eh, nagkataon ang J three, nagpasubmit o required all division commanders to submit o to, o, to brief, o hindi, to submit a concept that we will adapt the concept nationwide. That was what, that was in two thousand six.
Uh, ten division minus one. Yung first division at not confronting N P A, hindi nag-present, but we are ten uh, presenters to include the Special Forces Regiment. Uh, to include the Special Forces Regiment. Nagpano si, ang alam ko nag-present doon si Captain, uh, uh, then Captain, uh, sorry, nakalimutan ko. Bali, Balibado? O ba, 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 Balibado, Bal, uh, Colonel na siya ngayon eh. Eh, P M ni, P M A ko yata ninety-three siya o ninety-four. Obligado. Obligado. Pero the concept of seven division ang na-considered na tinawag namin na area clearing concept. But the concept is coming from total municipal clearing. Simple lang eh. Seven minutes lang yung presentation ko. Yun ang natuwa si Colonel Ayeng, then Colonel Ayeng. Ang iba kasi lecture ang ginawa nila, kaya napagalitan sila ng <laughs> mga senior. Ako hindi. Kasi sabi na nga ni Colonel Parnasio eh, Segundo, baka mahaba yung presentation, mabulat ako ng mga senior ko. Sabi ko, sir, hindi, huwag kang madanagan. <laughs> Sabi ko, putang yabang mo ha. Seven minutes lang ito, sir. Sabi ko. Uh, two minutes introduction, three minutes body, and three, two minutes uh, ending. Sigurado ka? Yes, sir. Hindi. Ganun lang. Kasi nga, sa totoo lang, kung master na master mo yung pinipresent mo, hindi ka, hindi ka kabahan. Dahil alam mo eh, kahit anong question nila eh, kaya mong sagutin. So, that was my, my concept noong two thousand six to two thousand ten. Kasi noong two thousand ten, naabutan ko, S three ako ng brigade noon, ng eight oh third Brigade. Ah, but I'm two oh third Brigade under Colonel, uh, then Colonel uh, Kita, and my deputy commanders, General Mac- then Colonel Macanas. Medyo palpak-palpak nga tayo doon kasi nga, sabi ko nga sa, sa inyo, pag mga yung tsuri-tsuring usapin, tsuri-tsuri, mahina tayo doon sa tsuri-tsuri. Kasi yung tsuri, hindi wala naman <laughs> may tulog yan sa ground eh. Although nakakatulog yun, pero yung ground expert ang kailangan natin. Okay, so much for that. Maraming salamat, maraming salamat sa inyo. Basta ang, ang point natin dito, magkaisa tayo para sa bayan. Hindi yung makasarili tayo na niloloko na tayo. Pero sabi nga ni Attorney, ano, no? Uh, pahabol ko, Attorney, Attorney ni Attorney Cavalier uh, Jose, mayroon daw siyang in-invite na kanyang mista na naging chief staff. Sabi niya, Big, pagtulungan natin itong problema.
Ha? Kasi nga, walang ibang kikilos kundi tayo. Hindi daw sumagot eh. Pero kilala kayo na yan. Hindi ko na lang banggitin kung sino yun. Sabi ko, Sir, siga yun ah. Yun yung kinakatakutan ng karamihan eh. Eh, problema nga eh. <laughs> Ayaw naman. So, wala tayong magawa. So, maraming salamat, maraming salamat. Ah, baka mapunta pa sa iba. Uy, umaba na naman. Ano?